Patuloy ang pagprotekta at pagtulong na pamalaan sa ating mga kababayang magsasaka. Sa katunayan, ang kanilang karapatan sa lupang sinasaka, abay ipinagkaloob na rin ang kanilang kwento silipin sa ang Pangulo at ang magsasaka sa malawak na kanayunan ng Bapatun, Leyte kung saan ang bawat piraso ng lupa ay sumasalamin sa buhay ng mga magsasakang araw-araw na bumubungkal dito narito ang kwento ng isang matatanging agrarian reform beneficiary ito ang kwento ni Kapitan Dionimo Casas isang tunay na bayani ng agraryo sa Barangay Bagong Silang si hey, Casas ay dadating sa Uh, na ako, in nanilbihan ka, Kapitan Hining ng Barangay. Uh, ako kundi dapat trabaho, eh. 45 anos ako nga nagtatrabaho itong area. 35 anos lang ako nga nagulat ma na maaktual na, na, akong, na, na akong, area. Da ako ng title. At ito pata na ako, nagpinsya na ako pag-uma din dahil itong area. Dako na bago na akong pinabuli kay Tsyahan. Nakapabuli uh, ka na ako, panginanglan na akong talagang mga nakapagkaon. Ito ay an ang sobra ito. Ako ang pabaligya pa ito pa para pagpa-screen Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng 2,560%. Pagkaya na ay ako nagpasalamat na itong presidente ng Bungbong Marcos na dapat niya pagtanaw ang mga paraon naman talagang tunak sa so wadaw.